Yung aming ginawa ano, uh, paglalagyan ng lababo. Hindi na namin pinakita yung proseso nito kasi medyo matagal. Ito na tuyo, sunod na pagbalik ko, lalagyan na namin ito ng tiles. Lababo na.
Huwag ako nadulas ano dito.
Ayan na, mga idol. Medyo na ano natin. Yan ang ating project ngayon na ginawa maghapon, simula pa kahapon hanggang ngayon. Okay, Dok. Lababo.
Parang ano, ano, ulag.
Yan na, yan. Ano yan?
Video.
Ano? Nakatuloy na yan?
Apo.
Yan na mga idol yung aming ginawang ano. Uh, lababo. Nalagyan ko na ng lagyan ko na ng tiles. Lalagyan natin. Ah, uh, mamaya sasalpakan na lang natin to. Tapos ito naglagay pala ako dito ng ano, ng yung uh, drain ng ano tubo. Punta doon sa kabila na yun. Doon. Dito kasi malalabas yung ano niya, yung tubig galing sa lababo pupunta doon. Tapos yung C R, yan din, pagkasama-sama na lang may ano yan. Y, meron ditong Y.
Why?
Dito, nandito yung Y niya. Dito sa parte dito. Para dito lang kabit. Tapos dito rin yung C R.
Iniwan ko pala to.
Yung relo na kaiwa nalimutan. At ito, bububungan namin siguro bukas. Baka na lang bukas siguro. O kaya dito magtatambak pa ng lupa. Cameraman, dito magtatambak pa ng lupa dito. Hanggang dito ang tambak natin dito. Ano, Jay? Hanggang dito, Jay ko. Hmm. Kasi ko yung ano, maya basikin natin yun. Yan. Yan na. Ito, ayaw bumaba, oh. Tigas na. Kaya bumaba to. Hindi pulo to.
Maraming kalaman.
Ang palaman. Sobrahan. Sobrahan ng palaman. Yan. Maglalagay pa tayo dito ng tiles dito.
Dito ba? Dito na? Mamaya na.
Ha? Ano yan? Ah, yan, maglagay ka na dito yung ano ng hindi!
Tatlong balde.
Mabalin ako yun.
Yung kagabi, nakita mo na pa.
Hmm. Hindi pala ni mama, alam, hindi alam ni mama mo yan. Kalimutan niya.
Andun lahat ng ano.
Ito na yun, yung inahin natin. Yung binibigay natin.
Pandikit. Ah, si Makmak Boy. Ay, Makmak.
Ako yung helper. Ako yung helper. Ayun yung job ko. Ako yung, ayun yung job ko.
Talaga.
Meron akong job helper ako.
Helper, sige nga.
Ang malaki sahod mo. Anong sahod mo? Arawan mo? Baka di namin ako.
Kunin mo pa yung isang ilbo.
Kikiam?
Diyan kuya, abot mo nga isang ilbo dyan kuya.
Kikiam ba yan? Ay, mag
Level bar?
Ah, alam mo ba mag
Let's.
Yung pasok yan, buwan ng wika yun. Kahapon.
Nakapunta na po yan.
Napunta na siya doon mismo sa Benguet talaga. Sila Rio.
Malaki na siya.
Yung pang seven? Papa Malik. Malik. Malik.
Ipabreed. Breed ako ng Dalmatian.
Kupal.
Chihuahua.
Thank you for, ano, ano, thank you.
Thank you for the heart.
Ayun, alas siyete, doon na kami sa ano siguro no. Hindi kami naligaw.
Sa pinapanood ko kuya, yung ano na yun, laro na yun, parang ano nga yun?
Bini, bini. Tapos pag panganak naman, bini, bini, bini.
Kunin mo yung kutsara. Jake, kutsara Jake. Nasaan yung isang kutsara niya? Kunin mo, kalapin mo nga dyan. Isang kutsara niya.
Hindi.
Yaw, di ko challenge sa kabila.
Ay, yung laro.
Eh kasi may ano, may simento sayang. Hindi, kuya, talaga yung simento.
Kalimutan ko na.
Um,
May mga manok na naman.
Abot mo nga yung kutsara, Jay.
Naka ano yung G, nakataas yun.
may tab tapat ni Mike and Jane.
Kuya Pads? Ay, ano?
Sa, kumbaga hilera niya din.
Ah, oo.
Sorry, Jack. Sorry, Jack.
Minsan mga riders, bibili ng isang manok, tapos kanin na lang, kakain na sila.
Tapos, sinsin. Sinsin.
Kami lagi, mga tropa ko dun.
Malaki? Ito.
Tapos ito nga yung may-ari nitong bahay na yung isang anak niya, nakapunta nga ako doon, shut up. Ito, ito. Kaya yung isa. Pagtrabaho yung ano dyan.
Wala.
Yak! Ay, dami. Yung kasi yan. Parang kulang yata yung ano. Yung halo.
Kulang.
Oo. Oo.
Ay, recorded ka, boy.
Mag-sorry ka.
Ay, sorry ka.
Kaya, kabitan natin ang ating.
Wow.
Lapat na lapat.
Bukas wrap na lang. Nakabit yan.
Oo.
Yung ano natin dyan, yung tubig. Yung, yung, may, ano, yung tubig na may foam. Naabot. Sa kasi
Ito pala.